Marami ako nakikita mga bobo na, well, sorry, sorry sa term. Uh, everyone is entitled to their own opinion. Marami akong Pilipinong wala sa hulog. Siguro nasagasaan ng panahon ni Duterte. Pero gusto ko lang pag-usapan natin, baka lang may makapakinig. Kung sa iyo nangyari yon, ginawa kay Duterte. Alisin natin yung pagiging presidente niya dati. Courtesy, courtesy, courtesy. Isa siyang ordinaryong tao na merong I C C warrant. At siya ay pinagbibintangan, kunwari lang. Normally naman, wala namang, hindi naman pinag-aaksaya ng I C C ng panahon yung ordinaryong tao. Dito, dito pa lang, eh, finish na yung ordinaryong tao. Pag pinagbintangan, pinagkaisahan ka rito ng makapangyarihan, yung mga pagmumukha nito, mga hayop na to, finish ka na eh. Yun ang katotohanan eh. Sa ordinaryong tao, pero just for the sake of this video, sa ordinaryong tao ginawa yung I C C. Para hindi nila sabihin na yung ginawa kay P R R D, para hindi nila sabihin na diehard lang tayo kay P R R D, fanatic lang tayo. Eh, mga putang inang yan, ginawa sa iyo. Dadaling ka dun sa Netherlands, di ka dinala sa judicial authority. Di ka dinala sa korte. Yung judicial authority po, korte lang, korte lang, korte lang. Kahit may abogadong nakatayo dun, korte lang, korte lang. Alam ng lahat yan, Diyos ko. Tataka ako, hindi alam nito mga hayop na to. Oh, ba't hinayaan nila mangyari yun? Isa pa, sa, sa mga sundalo natin, mangyari sa inyo yan, mga sundalo polis, mangyari sa inyo kaya yan. Alam natin, pwede kayong pagkaisahan din sa, sa serbisyo ninyo. Pwede kayong, pwede kayong taniman. So, mangyari sa inyo yan. Okay lang kasi mga maliliit na tao tayo, wala namang makakaalam kung nawala ba tayo rito. Oo. Iiyak lang yung mga nanay natin, yung mga anak natin, iiyak lang. Tama ba yung ginawa? Mali eh. Diba? Mali sa batas. Hindi, hindi mali dahil si P R R D yan, idol namin yan, huwag mong ganunin yan. Hindi, hindi, hindi siya mali dahil dun eh. Mali siya dahil nilabag yung batas. Kalawa, talagang idol namin si Pangulong Duterte. Talagang mali, mali. Pag siya yung gaganunin, mali. Kasi itong mga putang inang to, ano bang ginawa nyo sa bansa? Sa, sa trabaho nyo, sa hanap buhay nyo, anong ginawa nyo mabuti sa bansa? Sa totoo lang.
Anong ginawa nyo sa bansa na mabuti? O tanungin naman natin, anong ginawa nyo para sa politiko o para sa mga oligarko para makarating kayo sa kinaroroonan nyo ngayon? Yung totoo lang tayo, anong ginawa nyo sa bansa? Nagsilbi ako bilang gobernador, nagsilbi ako bilang secretary, pulis ako. Uh, anong ginawa mo mabuti sa serbisyo mo? Sa totoo lang. Kasi alam niyo kung ano man yung nagawa niyo mabuti in the past sa mga serbisyo ninyo. Hin- parang hindi ganon. Ano man yung sabihin ninyo, it, it violates yung prinsipyo nyo, di umano kung meron man nung araw kayong nagawang mabuti, kung meron man, it violates dito sa ginawa nyo ito. Nilabag nyo ang konstitusyon, nilabag nyo yung batas. At binastos nyo yung taong mabuti kasi mga insecure kayo. Walang magmamahal sa inyo ng gano'n na bayan. May mga ambisyon kayo eh. Ito si Gibo, hindi man nananalo to eh. Pinopromote ko yan. Kala ko tahimik lang, nagtatrabaho. Pinopromote ko yan. Panahon pa ni Gloria Macapagal Arroyo, no standard, standard bearer yan ng lakas, pinopromote ko yan. Kasi trapo lahat eh. Yang panot na yan, pinopromote ko yan. Yang si Remulla. Iniisip ko, baka naman, mag, alam ko, magulo ang Cavite, inaayos nila, parang Duterte lang din. Bakit di sila mahal ng tao? Wala kayong karisma. Makasarili lang din kayo. Galit-galit kayo kunwari sa N P A. Tangina. Kayong, kayo, kayong mga nandyan sa larawan at saka lahat ng mga namumuno. Yung mga pahiring-hiring kunwari, wala namang nagawa. All of you fucking politicians are insecure. Kasi mabuti si Duterte, kayo hindi. At lahat ng mga kumakana kay Pangulong Duterte, yun yung mga nasagasaan sa kanyang mga polisiya. Ito si Diwata, baka tinanggal yan ng panahon ni Duterte. Ewan ko lang ha, baka ano yun eh. Tindi ng galit niya eh. Talagang parang hindi doblado yung sahod eh. Di ba? So lahat kayo, putang ina nyo. Wala kayong pagmamahal sa bayan. Yang trabaho at posisyon ninyo, ginagamit ninyo mang-api, mangdiin. Sana hindi danasin ng pamilya nyo yung mga ginagawa nyo. Sana hindi. Sana lagi kayo nasa kapangyarihan. Sana lagi kayong mayaman. Para wow!